So, ayun po, no? Ma, walang tawag sa inyo eh, kasi bago pa lang ako dito sa YouTube channel na to. Ito po yung first video ko at pag-uusapan natin ang sampung dahilan kung bakit hindi nakaka-attend ang kagrupo mo sa practice nyo. Naiintindihan mo? Gusto nyo na malaman? Tara na, let's go! Ito yung number one. Hindi pinayagan. Wait lang, wait lang. Hindi daw pinayagan. Pinag-usapan na kahapon na magpa-practice kayo kinabukasan. Tapos hindi ka pinayagan. Putik naman, pre. Hello, tol. Ah. May practice tayo bukas ha. O sige, tol.
Tomorrow.
Ah. Tol, hindi ako pinayagan. Ha? Kakasabi ko lang sa'yo ha. Tol, sorry, hindi ako pinayagan. Next time na lang. Ganong kalupit yung tropa mo para hindi lang maka-attend sa practice nyo. Number two, may sakit daw siya. Ang galing naman, may sakit. Alam na may practice kayo, magkakasakit. Ang galing naman ng sakit mo, saktong practice nyo. No? Ang galing. Ayun yung mga tao na sakit na nila na may sakit kada practice. Gets nyo? Para lang hindi maka-attend sa practice nyo.
Nagkailang sakit ka na ba sa kada practice natin? No?
Pang number three, pang number three, pang number three. Walang pamasahe. Galing. Wala kang pamasahe, tol. May pang text ka, may pang load ka, may pang Mobile Legends ka. Pagdating sa practice. Tol. Hello, tol. Ano, nasa ka na? Tol, wala akong pamasahe eh. Ha?
Putik naman, tol, kaka-M L lang natin kagabi, wala kang pamasahe.
Tol, next time na lang. O sige na nga. Mapapapayag ka na lang talaga, no? Pang-apat, may pupuntahan. Tol, ah, ano, bukas ah, alas kwatro tayo ng umaga. Pumayag na siya.
Tomorrow.
Hello, tol, ano, nasaan ka na? Ay, tol, may pupuntahan pala kami. Ha? Saan? Birthday. Angas, oh. May pupuntahan birthday. Baka lang sa tropa o tatambay ka lang dahil tinatamad ka mag-practice, no? Ayan yung mga sakit eh. Na pinag-usapan nyo na na may practice kayo, tapos biglang
May pupunta. Ano, kada practice may pupuntahan ka? Ha? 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 Kada practice may pupuntahan ka? Ha?
Panglima, eto, tulog pa. Wow naman, ang galing. Tulog pa, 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 pa. May practice kayo, alas diyes ng umaga, tulog ka pa. Ha? Ang galing niyo eh. Hmm? Nag-chat na, practice tayo bukas, alas nuwebe. Sige, tol.
Tomorrow.
Hello, tol. Oh. Hello. Nasaan ka na? Pala sumasagot. Hello. Tawag ka ng tawag, no? Tawag ka ng tawag.
Cannot be reached.
Yun pala, tulog pa. Wala. Nag-chat na sa'yo, alas sais na ng gabi. nine A M ang call time to four P M. Alas sais na ng gabi nag-chat sa'yo.
Sorry tol, kakagising ko lang.
Brad! Ano, Brad? Ha? Ha? Pang number six. Tamad. Hindi ko na-explain. Nakakatamad. Tamad. Pang seven. May ginagawa daw siya. Hello, tol. Ano? Nasaan ka na? Teka lang, tol. Ang dami kong ginagawa. Tawag ng tawag, dami-dami kong ginagawa. Naghuhugas lang ng plato. Ang daming ginagawa. Hugas lang ng plato. Tol, umattend ka naman ng practice natin. Ha?
Few inches later.
Number eight and nine. Number eight and nine? Number eight and nine. Eto siya. Wala, no? No? Alam mo yung sinabi ko number seven, may ginagawa. Ang number eight and nine, ganito. Wala siyang ginagawa. Napakagaling. Number ten. Alam mo yung number four, tandaan nyo pa? May pinuntahan. Pang number ten, galing sa inuman. Ayun! Ang galing! Alam na may practice kinabukasan, nag-inom pa. Alas sais ng umaga natapos.
Ayun, bangag, hindi nakapag-practice dahil alas dos na ng hapon, nagising.
No? Galing nyo.
Yung nga pala ah, shout out dan kay Kirby, sa mga kapra, kagrupo ko dan, Kirby, kay Aldous, kay Kurt, kay Chokas, kay James. Ayun tol, hindi ko kayo sinasabihan dito ah, mahal na mahal ko kayo. Bukas tayo ah. Love you.